Hi guys! Ayan, kung makikita niyo, nasa tunnel kami. Char, tunnel. Daanan yan, papunta na kami sa eroplano. Papasok na kami sa eroplano pero na-stuck kami dito kasi may hindi namin alam, parang may nasira ata or hindi namin alam. Basta na-stuck kami dito guys, ang tagal namin dito nakatayo at saka sobrang init dito. Wala na kasing aircon guys kasi nasa tunnel na kami.
Char.
Siguro mga 10 minutes kami na-stuck dito guys, kaya mainit. At yan, nandito na kami sa taas. Yan yung Pakistan. Sobrang dilim guys kasi umuulan at saka 12 midnight na yan. Kaya ganyan kadilim. Diba sobrang ganda pag nasa taas. Char. Pag nasa taas talaga sobrang ganda, sobrang sarap. Pag nasa ilalim, char na lang. At yan guys, sobrang na-enjoy namin yung 40 days na bakasyon namin sa Pakistan. Kahit hindi kami nakapunta ng maraming lugar kasi nga nagkasakit yung amo kong babae. 2 weeks ata yung nagkasakit siya. Nagtatae at nagsusuka siya guys, grabe. Nasa bahay lang siya pero may drip siya. Kasi yung pamangkin ni sir, isa din siyang nurse kaya siya na yung nag-aalaga kay madam. At nakadrip si madam sa 2 linggo. Grabe yung sinapit niya at thanks God okay na siya. Masakit lang yung balakang niya guys kasi nung nagkasakit siya, na-outbalance siya at natumba. Kaya yan, hanggang ngayon masakit pa yung balakang niya. Ayan guys, tulog na tulog yung mga tao kasi 3 AM na ngayon at saka 4 o'clock kami darating sa Kuwait. At ako hindi makakatulog kasi sobrang lamig guys, grabe. At ayan guys, nandito na kami sa Kuwait. 4.5 oras lang galing Pakistan hanggang dito sa Kuwait. Dumating kami dito 4 o'clock pero nung nakalabas na talaga kami ay siguro 4:45, kaya ganyan na yung labas. As in sobrang ganda guys, hindi traffic at sobrang ganda ng tanawin kasi sobrang aga pa. Kahit sobrang aga pa ay maliwanag na guys kasi summer pa dito. Sobrang init pa. At ang sumundo sa amin ay yung aming pastor dito sa Kuwait. Siya yung sumundo sa amin at yung isa na kaibigan ng pamangkin ni sir. At saka yung pamangkin ni sir nasa bahay na naghanda ng breakfast namin kasi yung pastor nagdala din siya ng pang breakfast namin guys. Kaya yung pamangkin ni sir kasi nasa hostel yun nakatira, gagawa na lang siya ng tsaa or chai. At saka mag-prepare sa lamisa para pagdating namin kakain na lang kami. At yan yung view namin dito palabas sa airport dito sa Kuwait guys. Sobrang init kaya ganyan yung mga halaman. Maging green din yan guys kapag winter na. Kaya ayan, i-enjoy nyo na lang yung view kasi sobrang pagod na talaga ako. At yan, sobrang sakit na ng mata ko. Gusto ko nang matulog kasi wala akong tulog sa eroplano. Ayan guys, thank you for watching. Bye bye. Love you all.